Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bali today, uh, bali nagkisami out sila dito. Ayan. Then uh, dito naman, so binasilyahan na nila. Diretso na yung ating uh, walling dito. Pati yung ibabaw ng ating uh, canopy. So binamasilyahan nila na foreman. So para ma-finish na natin, pababa na po tayo. Okay, so pasok tayo sa loob. So dito sa taas mga master, so bali plastering tayo. Uh, bali ito yung pinaltadahan kanina isang mason natin. Ayan, dito sa may uh, panel board mga master. Then uh, dito sa labas, ayan. So ito, pagpatuloy lang uh, ano dito, lagyan ng groove yung ating uh, poste tsaka pinaltadahan. Then yung uh, ginawa ko mga dito mga master, so bali pininished ko ng uh, tapusin. So nag-wire pulling rin tayo ito kanina. And then uh, splicing ng uh, sa taas ng dalawang room. So ito guys, isa tapos na. Uh, splice yan. Okay. So kompleto na naman dito sa sa room natin. So lahat ng kabel dito sa uh, meron na pong laman ng wire. So finish wiring na to. So tapos na. Then natin sa kabila, ayan. So tapos na rin ito mga master. So na-wire po na tsaka na-splice na po natin yung mga ano rito, mga para sa ilaw. Then yung mga outlet natin, so may mga laman na rin tsaka mga switch. Okay? So ilang muna mga master, in-update ko lang ito today.